Laki niya, no? Babae pala, yun, no? Naglalandi siya mga singko dito sa bumabarako. Ang ganda ng kulay. Ang kulay nito sa fancy, eh parang strawberry na. Poging-pogi. Ang ganda pa ng mata. Nanlilisik. Malaki ilong, borga, maganda size, maganda kulay, makinis. Nasa kanya na lahat. Naghiwa-hiwalay ko lahat ng mga pulang kabayo. Ang mga red horse to mga singko. Tignan nyo. Isang case. <laughs> So ayun, inuman na. <laughs> So ayun mga singko, bali ngayong araw na to, eh, sisilipin na natin yung mga dinala sa ating kalapati na sobrang dami. Malakas sa patuka. Mga singko, makikita nyo, nagkalat yung mga box na pinaglagyan nila, lalo na itong isa, oh. Napaka-forma na ito, mga singko. Ito dala ni Sir ito, ni Sir Pau. Ah, isa siyang parak, pulis, mga singko. Titingnan nyo, oh. Kala ko nga meron siyang dala sa aking lechon eh. Mga singko, nung pala, box pala ito, napakahaba. Ang daming laman, mga singko. So ayun, bali yan ang pinaglagyan niya. Yung ibang tropa pips naman natin, ito. Tapos yung isa, ayun, dahil nga sobrang dami nang dumating, kaya ngayon, eh, sisilipin natin lahat. Wala tayong ititira, mga singko. Wala tayong itatago, kaya abangan nyo to. Napakaganda ng ibon. Hindi lang yan, dahil sa lahat ng to, mga singko, meron akong naispatan, kahit na bad trip tayo sa buhok natin, mga singko, may naispatan akong isang ibon dito na sobrang rare. Sa kanilang lahat, eto lang ang nag-iisang napakaganda. Alam niyo kung bakit? Rare nga eh. Ayun, bali ngayong araw, eh, titignan na natin yung mga dinala kahapon ng mga tropa pips natin. Nakita niyo mga singko, nagkalat yung mga box dyan na pinaglagyan ng mga tropa pips natin. Bali naipon, no? Bali dito, eh, ilan pala yung nailabas natin. Tapos dito, eh, sisilipin natin. Dahil nga pinaghiwa-hiwalay ko lang yung mga light kulay, tsaka yung mga medyo dark na kulay, tsaka ito mga singko, pinaghiwa-hiwalay ko lahat ng mga pulang kabayo, mga red horse to mga singko. Tingnan nyo, isang case. <laughs> So ayun, inuman na. <laughs> So ayun, bali pinaghiwa-hiwalay ko lang ng mga pula. Dito, eh, mga dark kulay, mga itim, blue bar, checker. Di mga naiwalay pa nga mga light dyan mga singko, dahil nga ayoko silang isama dito dahil yung iba dito may mga pair para alam ko yung paghiwa-hiwalay natin. Tapos dito, may makita nyo, may mga pula pa siyang nahiwalay dahil may pair ito na isa dyan sa mga puti. Hindi ko na hiniwalay para alam ko yung pagpaparisa natin doon sa labas ng pwesto. Dito, meron akong hiniwalay dito. Ang ganda, oh, magkakulay. Isang parang red grizzle to. Mga singko, napakaganda. So ayun, balik sisilipin natin lahat. Dahil nga sobrang dami, siksikan, para pag nilabas natin yung mga ibon, eh, mag, maging maluwang na tong kulungan na to, mga singko. Siguro may matitira ilan lang piraso. Dahil nga yung pwesto natin doon, sa pwesto eh, saktong konti lang yung ano, malalagay. Pero mababawasan to ng marami, mga singko. So yun, bali yung carrier natin ay umitlog na. Nilagyan ko na lang siya ng pugad. Nakita niyo naman, no? Busang-sang ang ilong niyan, mga singko. Tingnan niyo, oh.
Oh, tingnan mo. Naglilimlim siya dun sa hindi sa pugad. <laughs> Sa sahig siya naglilimlim. Ha. Ang galing, di ba? Ang galing!
Oh, ang galing!
<laughs> Yan ang magagaling na ano, na breeder. Nakaiwan yung itlog, nakalimlim siya sa sahig. So ayan, bali, ito, nasilip na natin to kahapon. Bali, ito yung kahapon na binidyohan natin, mga singko. May nadagdag lang siguro itong isang ito. Ito, to, to, nadagdag to. Bali, pagpaparisin natin yung dalawang parang tiger na yan. Ngayon, dito yung malalaki yung ibang ibon dito, mga singko. Yung makikita nyo naman eh, sobrang laki ng mga iba dito. Halos parang big size na, lalo na itong grizzle na to. Babae pa yan, mga singko. Ngayon, dito sa portion na to, dito sa kulungan na to, eh, meron akong tinanggal. Dahil nga, dito sa mga dinala sa atin, mga singko, eh, meron akong isang nakitang ah, sobrang rare. Ito, bihira ko to makita, mga singko. Talagang sobrang ganda ng ibon na to. Kaya nilagay natin siya dito sa box na yan. Nag-iisa siya dyan. Mamaya sisilipin natin kung gaano kaganda yung ibon. Dahil nga, ako ngayon lang ako nakakita talaga ng ganyan na ibon. Mamaya makikita nyo kung anong kulay yan. Sobrang rare. Baka tayo lang ang may ganyan, mga singko. Pero hindi ko yan ikikip. I-out din natin. Eh, mapapansin nyo kanina yan, nandyan siya kanina, pero ngayon wala na. So ayun, bali, eto, nasilip na natin. Dito, eh, siguro sisilip tayo ng mga ilang piraso. Dito naman, eh, sisilip din tayo ng mga ilang piraso dahil magkakamukha naman sila. Puro red bar, makikita nyo, puro red bar. May nahiwalay lang na parang red na indigo, na parang opal. Parang opal ito eh, mga singko. So ayan oh, may yang pa oh, may yang, may mga breeder, pero halos breeder lahat. Tapos dito may isang nag-iisang red check. So ayan, bali dakot tayo ng isa dito para may makita naman tayo. Yun! So ayan, bali ito yung una napili natin. Isang pure black na may konting spot na puti pero halos itim na siya. Nakita niyo mga singko, nakaklab siya ng D C. Ito, napakaganda ng ibon. Bali, ito, lalaki to. Baka pares niya to mga singko. Ayun, barakudo. Bali, itong barakudong to, eh, commercial nga lang. Pero tingnan nyo naman, pang street fight yan. Ano, napakaganda. Barakudo pala to. Baka mamaya ito ang pair. Kasi mukha namang hen itong unang nakuha natin. Pero malaki lang ang size. Baka pair niya to, mga singko. So, ayun, bali, ito, parang naglalandi pa yung isa, oh. Ang laki niya, no? Babae pala, yun, oh. Naglalandi siya, mga singko, dito sa bumabarako. Ayun, oh, naglalandi siya. Bali, ito yung ibon, oh, na naglalandi, mga singko. Napakalaki niya. Halos di ko na siya mahawakan, mga singko, eh, no? Hen pala ito. Big size, blue check, white flight. Kaso commercial lang, pero okay na. Napakaganda ng size niya. Barakudo, yung, ayun, oh. Dito siya naglalandi, mga singko, sa may mga barakong ito. Ayun, oh. Tingnan mo. Oh, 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 di ba? <laughs> So, ayan, bali, ito, nakahawak na naman tayo ng isang hen. Napakaganda nito. Ayun, ang laki. Hindi ko mahawakan, mga singko. Big size itong hen na to. Lagay nga natin. Tingnan natin. Yun, oh, muntik na makawala. <laughs> Eh, pakaso kasi itong kulungan natin kaya malaki pinto. So, eh, hanap pa tayo ng, ay, parang maganda tong, tong blue bar na to. Mga singko, ganda na to. Oh. Tapos ito, eh, alam ko hen din itong grisel na to. Ito naman eh, dala ni, ni tropa natin Parak na pulis, mga singko ng Victoria. Si, ano kasi pangalan ni Kuya? <laughs> Nakalimutan ko na naman. So ayan, bali dala ni Sir ito. Silipin natin. Bali, ito yung isang dala ni Sir. Ayan o, napakagandang grisel. Hen, ang maganda dyan mga singko, club ring siya ng nerpa. Ayan o, ganda nito. Ang laki rin. Hen pa to, mga singko, babae siya. Club ring, big size, uh, hen pa. Ganda pa ng kulay, grisel. Bali dito sa mga nandito, eh marami rin maganda. Mga singko, ayan, oh, lumalabas na naman siya. <laughs> Makulit talaga to. Lumalabas itong barakudong to. Ngayon, itong dalawang Batman na to, eh pair yan, kaya hindi na natin tinanggal. Tapos may mga itim pa, meron dito parang red pied. Gusto kong silipin mga singko yung off color na yun. Oh. Makikita nyo? Gray yung ulo, red check yung katawan. Silipin natin. Ito yung isang gusto kong silipin mga singko. Ang ganda ng kulay. Ang kulay nito sa fancy eh parang strawberry na. Kung makikita nyo, eh kak ito. Dahil nakikita nyo na yung mga pultik-pultik na itim niya, no? Malamang kak yan, sure ball. Ang gusto ko dito, yung kanyang ulo eh gray. Parang ash red din siya, mga singko. Pero hindi, mas marami yung pula. Pero yung kanyang pagkapula eh parang sa fancy, strawberry ang kulay. Ganito yung kulay ng strawberry eh. Big size na kak, mga singko. Ang maganda dyan, ayun oh. Parang P H A na oblong, may inner. Tapos may sensor, ayun oh. <laughs> zero three. <laughs> So ayan, bali hindi na natin sisilipin lahat. Ito yung isang kulay, oh, ang ganda oh. Hindi na natin sisilipin lahat pero mayroon pang iba dyan na naka-club ring. Ayun oh, big size din yan mga singko. Ayun oh, ang ganda ng nagtatago, ayun oh. Halata pa lang sa itsura, sa sa itsura niya, sa kulay, parang slate, pero big size. Ayun, ang laki niya. Ah, singko, laki na ulo. Ayun oh. Ngayon, sisilipin natin natin itong mga pula. Dahil nga, nakikita nyo naman, eh, sobrang makikinis, lalo na tong borgang to. Kakyan, mga singko. Ang kikinis ng mga nandito, pwedeng pang keep, pwedeng pang breeder. Ngayon, sisilip tayo ng ilan. Silipin muna natin tong nag-iisang kulay na red check dahil nahiwalay siya. So ayan, bali ito yung isang pulang hen. Bali red check siya. Ang maganda sa kanya, meron siyang spot na ganyan. Pero babae yan mga singko. Pwede itong maglabas ng almond. Pwede itong pamare sa mga parang almond dahil tingnan nyo, may mga pumuslit na itim. Ayun oh. Pwedeng pwede ito. Kaso tingnan mo talaga ang hen, eh wala talaga siya mga spot na itim, mga babae kasi ganyan. Pero pag yan, nagkaroon ng spot na itim na babae, eh medyo rare, masarap pamares yan. Ito, hen na red check, makinis din, babae-babae. Ngayon, ito yung isa na sinasabi ko sa inyong young bird. Ito yung, ayun, ang ganda ng kulay niya. Blue bar yung katawan, red check yung katawan. Yung pakpak, buntot, eh gray. Ganda kulay. Para siyang, hindi ko alam kung anong tawag dito.
Uh, Andalusian. <laughs> Hindi. Ano siguro, uh, opal. Para opal siguro to. Kaso young bird pa. Ayun oh, halos naglulugon pa yung ibon. Young bird. Ngayon, meron tayo ditong mga red bar na lahat. Halos red bar lahat ng nakuha natin. Gusto kong silipin sa red bar na babae muna. Ito, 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 ito. Napakakinis. Ito yung isang red bar na sobrang ganda. Makikita nyo halos nagti three bar pa. Mas light ito kumpara dun sa iba. Ayun oh, ganda nito mga singko, pati mata. Gwapong gwapo mga singko, babaeng babaeng kulay niya. Tingnan nyo, wala siyang spot. O, di ba? Pag hen, walang spot na itim. Bali, hen ito na napakakinis. Ganda ng katawan. Ngayon, meron akong gustong isang silipin na cock. Maliban dito, huliin natin. Ito. Ganda ng mata nito eh. Ito. Cock din ito. Makikita nyo mga singko ang cock. Eh, meron mga spot-spot siya mga itim. Oh. Tingnan nyo. Ayun po, oh, meron siya mga spot-spot na itim. Bali, ito eh, isang cock. Pearl eye. Ganda. Ang kinis. Yung kanyang pagka-red bar eh, parang blue bar. Oh. Pero red bar pa rin. Lahat red bar. Pero kung sa pagpipiliin sa papogian, mas pogi talaga to. Mga tingnan nyo naman yung mata. Nakakatakot. Ang ganda ng katawan. Ang kinis. <laughs> Kasi ko napakaganda. Ito yung borga na parang ang kinis niya. Silver ng kulay nito eh. Tas red bar. Eh mga kasingko, makikita niyo meron siya mga spot na maliliit dahil cock siya. Pero yung kanyang kulay eh poging-pogi. Ang ganda pa ng mata. Nanlilisik. Malaki ilong, borga, maganda size, maganda kulay, makinis. Nasa kanya na lahat. Ang problema, eh, commercial lang. <laughs> Okay lang, pogi naman yung ibon. Bali, nakikita nyo? Yan oh. Ganda. Ganda ng tindig. Hindi ko alam kung sino pagpapari-parisin ko dito. Mamaya pag nilabas natin eh, magkakatabi na yung mga gusto kong pagparisin. Pero dito mga kasingko, eh, rumble. Makikita nyo naman oh. Sama-sama lahat sila, eh, rumble, walang magkakapair. Meron na lang dito, ito, pares yan, magkatabi. Ang sweet, mukhang inaantok pa. So, ayun, bali, ilalabas natin ito mamaya. Iba-iba lang ang presyo nito dahil iba-ibang tao natin nakuha. Hindi naman pumayag dun sa ibang ano natin na tawad, pero kinuha na rin natin dahil nakikita nyo naman yung ibon, quality. Magaganda, makikinis, saka magaganda katawan. Tignan nyo naman ang size, big size, kaya kinuha na rin natin. Ngayon, lalabas natin lahat ito mga kasingko. Siguro may matitira lang dahil konti lang yung kulungan natin. At ako'y pagod na magsalita, kaya ilalabas <laughs> na natin ito mga ibon. Pero, hindi pa natin nasisilipin nasa karton dahil ito ang pinaka-rare. So, yun mga kasingko, bali sisilipin natin ngayon yung pinaka-rare na nakita ko dahil nga nilagay ko siya dito sa box na to. Sa lahat ng dumating na to mga kasingko, siya lang ang kakaiba. Kaya, jackpot to.
Ang ganda, mga singko. Ayun oh. Woo! First time in the Philippines, mga singko. Only in Tarlac to. Bali, ito yung ibon, napakaganda. Nandito siya kanina, kaso kinuha ko dahil baka makita nyo agad. Maispatan nyo eh, wala nang thrill, mga singko. Dahil makikita nyo agad ito, napansin ko to dun sa tropa. Nung nakita ko dun sa kanyang uh, lalagyan, eh talagang kinuha ko na agad yung ibon dahil ito lang ang habol ko, mga singko, itong ibon na to dahil sobrang ganda. Woo! Ito kakaiba ito, kaya unahan ang makakuha dito. Napakalupit! Ito yung ibon, mga singko, makikita nyo, nag-go-golden siya. Ayan, oh. Tricolor, nag-green pa. Ayan, oh. Halos nag-green siya. Napakaganda nito. Yung buntot, eh talagang normal siya. <laughs> Ang kulay nito, mga singko, eh parang puti. Na parang dudungisin. Original ito na dudungisin. Ito yung mga dudungisin na ibon. Ayan, oh. Makikita nyo, eh parang dirty white lang ito. Pero talagang ito, literal na dirty white. Ayun, oh, may mga tae-tae pa dyan na kulay green. Ayun, oh. Mukhang hindi naliligo <laughs> itong ibon na ito. Napakaganda! Ayan siya, mga singko. Kung titignan nyo, eh talagang literal na dirty white. Ewan ko ba kung saan ito naligo. Naligo yata ito, mga singko, sa putika. <laughs> Hindi ko alam. Maganda sana ng kulay niya. Kaso sinabi ng mga bata, eh... Ayun, oh. Tignan nyo, mga singko. Nilagyan yata nila ng ano, blackening shampoo. <laughs> Kaso sobrang hawak eh. Dahil bata kayo nag-aalaga, sobrang hawak. Eh, ang dungis na. Ayun oh, may kulay green pa dito. Naka-blondie, mga singko. Ayun oh. Mukhang rugby boy sa seven eleven to. <laughs> Tignan nyo, golden white. Dirty white. Ang lupit. Mahal nito. So ayun, ilalabas na natin lahat to. Linisin ko muna to mga karton. Para may laman ah. Eh may laman pa pala to. May laman pa pala to. Ano kaya nandito? Uy, Borga!